Ito namang Dugong Bombo dyan ho sa Capiz, may inaasahang dadagsain ng daang-daang mga donors. May buong detalye dyan ang Bombo Radyo Roxas.
Inihayag ni Philippine Red Cross Capiz Chapter Administrator Raimundo Martinez na puspusan na ang kanilang paghahanda para sa nalalapit na Dugong Bombo twenty twenty-five na gaganapin sa Nobyembre kinse sa Capiz State University o C A P S U Main Campus. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas, sinabi ni Martinez na ang aktibidad ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan ng dugo at nagiging daan upang maitaas ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng regular na pagdodonate. Ang Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain ay katuwang ng Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at Philippine Red Cross sa pagsasagawa ng pambansang bloodletting drive. Dagdag pa ni Martinez, inaasahang dadalo ang daang-daang estudyante, mga guro, mga residente mula sa iba't ibang bahagi ng Capiz upang makiisa sa makabuluhang proyektong ito na layong makalikom ng sapat na supply ng dugo para sa mga ospital at blood banks sa lalawigan at karatig probinsya. Hinikayat din ng Philippine Red Cross ang publiko na magparehistro at sumali dahil ang simpleng donasyong ito ay maaaring magligtas ng maraming buhay.
Uh, lahat ng mga uh, qualified na mga blood donors, ay inanyayahan natin kayo na sumali kayo sa at uh, mag-donate ng dugo para uh, dito sa atin sa, sa Capiz. Kaya ito, no, ang Dugong Bombo ay itong pinakamalaking uh, blood donation activity sa buong bansa.
Mula dito sa Bombo Radyo Roxas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.